Sa kasalukuyang panahon, patuloy pa rin sa pag-usad ang ating sibilisasyon at hindi maikakaila na malaki ang naimbag ng pagmamina sa pag-unlad nito. Sa mga pang-araw-araw natin na kagamitan, karamihan dito ay bunga ng pagmimina mula sa mga estruktura, transportasyon, komunikasyon at marami pang iba. Sa usaping pagmimina, pagkasira at polusyon ang laging unang impresyon ng karamihan. Dahil dito, tayo namulat. Ito na ang ating kinagisnang ideya. Kung kaya't ganoon na lamang ang pagkakaroon ng negatibong komento sa tuwing pagmimina ang pinag-uusapan. Dito sa Mine and Life, nasaksihan namin kung ano ang katotohanan sa likod ng usapin na ito sa ikalawang yugto ng Mine and Life. Muli namin kayong isasama sa kapanapanabik na paglalakbay at talakayan kung ano ang totoo sa likod ng salitang pagmimina. Sa mga nagdaan natin mga episode, naipaliwanag namin kung ano ang mga magandang hatid sa atin ng pagmimina na di natin maitatanggi na totoo. Bukod sa pakinabang ng pagmimina sa buhay natin, natuklasan din namin na posible pala ang responsableng pagmimina. Totoong maaari nating mapakinabangan ang likas na yaman nang hindi napabayaan ang ating kalikasan at isa ang Nickel Asia Corp ang nagsusulong nito. Gaya ng nabanggit namin kanina, kailangan nating lawakan ang ating isip tungkol sa usaping ito. Usapin na ang pagmimina ay di laging negatibo ang epekto sa ating mga tao. Ito ang Mine and Life. Samahan nyo kami muli sa mga susunod pang episode.